We are live. Good day, everyone. Uh, first, I would like to thank Sir Manny Pacquiao, uh, Sir Sean Gibbons.
Mark Pantaya will translate.
First, I would like to thank God for giving me the strength. Now have the main event of the evening. Casimero.
Yeah, mga sir, so uh, dumating na yung ating uh, swab test result kanina, mga one P M at uh, salamat naman. Uh, thank you Lord dahil uh, negative ang ating uh, result and bukas tuloy na tuloy na ang ating uh, paglaya. Wala nang makakapigil. So, syempre ano pang dapat natin gawin uh, sa uh, ikasampung araw bukas, eh, kailangan na natin magligpit ng ating mga gamit. So, kain muna ako. Ito yung rasyon namin pagkain. And after nito, maghanda na tayo, magligpit na tayo. Yan, ito na mga idol. Naligpit ko na din ang aking gamit. Ito na. Whew! Yeah. So, ito na po mga idol, no? Ito na yung ating mga gamit. Ito, pinakamalaki. two, three, four, five. At yan, uh, bukas ready ready na tayo na lumabas. Uh, after ten days of quarantine at uh, maraming salamat sa Red Planet Hotel sa uh, sampung araw na yan. Ano? Maraming salamat sa experience and excited na tayo umuwi bukas, no? So, uh, antayin na lang din natin yung certification from Bureau of Quarantine and bukas ay tuloy na tuloy na yung ating paglabas dahil uh, negative tayo sa, sa COVID. So, yun mga kaibigan. Maraming pong salamat ulit sa pag-join nyo sa akin dito sa aking uh, quarantine and uh, sama-sama tayo hanggang sa uh, labas at uh, lagi tayong uh, sana'y suportahan nyo po ang aking mga ang aming mga darating na content and uh, uh, yun lang po. God bless everyone at uh, good evening. Ingat po kayo lahat.